Nun guys, oh, ang maihahatid ko lang sa inyo ngayon eh, sana nga eh, katulad ng mga bagay na huwag mong gawin sa'yo. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Kung yung mga bagay na ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo. O kaya, huwag gawin sa'yo ng kapwa mo. Ganon. Oo. At saka, sana nga lang po, yung nakikita natin, nakikita natin ang buhay ng iba, pero hindi natin nakikita ang ating sarili na mas pa pala ako sa kanya. Ganun nga po yun eh. Oo. Sana nga lang po, ano, bago tayo maghusga sa buhay ng iba, tingnan muna po natin yung ating mga sarili kung wala ba tayong kapintasan o talagang perfect ba tayong tao dito sa mundo na talagang ano, ay katulad nga niyan, oh, pag nagkamali ka, sabihin, tao lang ako. Tao lang ako. Lahat po tayo nagkakamali. Walang hindi nagkakamali dito sa mundo. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo. Tanungin mo muna ang sarili mo kung ikaw ba eh, nakikita mo ang puwing ng iba pero yung sarili mong puwing ay hindi mo nakikita. Na sangkaterba pala yung puwing mo. Ganun po yun. Oh. At saka, sana eh, bago ka manghusga sa iba, eh, suriin mo munang mabuti yung sarili mo. Tama ba ang ginawa ko na panghuhusga sa iba? O sabihin na natin na, oh, ano, umiikot ang mundo. Minsan ikaw nasa ilalim, minsan ikaw nasa ibabaw. Porket may mga bahay ka eh, manghuhusga ka na sa kapwa mo na, ano, na walang mga bahay, ganun. O, nangungupahan lang. Oh, ay ano ngayon kung nangungupahan? Ang importante lang kung makabayad ka naman sa inuupahan mo eh. Wala namang problema. Oo. Ganun lang yun eh. O, yung pang masasabi ko, maihatid ko sa inyo guys. O, yung Ano, totoo yan kung sa bagay. Oo. Ang lahat ng nangyayari sa buhay natin, kung mga kaapihan man eh, sasabihin, "Oh, huwag ka nang mag-ano, ipasa Diyos mo na lang." Oh, eh talaga ipasa Diyos na lang talaga. Wala tayong magagawa eh. Bahala na si Lord kasi may Diyos nga ang mundo natin eh. Oh, kaya bahala na si Lord, oo. Ayun namang ano, yun namang sasabihin eh, ano, lahat na lang. Pagka ano nakita sa'yo, gagayahin. Oo. Para bang hindi ka pahuhuli. Oh. Ay ako kasi, hindi po ako ganyan eh. Kung ano ang makakaya ko lang sa buhay ko, iyan lang talaga makikita sa akin ng tao. Hindi ko kailangan magpasikat eh. Kasi, bakit ako magpapasikat? Eh, sanay naman ako sa hirap. Oo. Kung ano, kami, nasanay kami ng walang TV, walang kahit ano dyan. Oh, ang importante lang makasagap ng balita kahit mapano sa paligid natin. Ganun lang ang gagawin natin. Oh, kagaya nito, pagkatapos mag-live, oh, labanan lang tayo. Kailangan maglaba tayo kasi araw-araw tayo nagbibihis eh. Alangan namang basa na ng ihi, ano, hindi mo pa bibihisan. Oh. Ayan. Lalaba naman tayo. Ganun talaga ang buhay ng mahirap. Pagkatapos sa isang trabaho, doon naman sa isang trabaho. Para nang sa ganun, oh, maliban na lang kung mayroon tayong karamdaman, eh, talagang mapababayaan natin yung ating mga gawain sa pang-araw-araw na buhay eh. Oo, ganun nga. Oo. Ganun nga ang mangyayari. Iiwanan natin mga trabaho natin sa pang-araw-araw nating buhay. Yung mga kailanganin naman natin, tulad ng pagkain natin, hindi naman tayo kailangan kumain na araw-araw ng lechon. Siyempre, mas lamangan natin kumain ng gulay. Kailangan gulay lang po. Oo. Mga ka-ano, kailangan gulay, mas maano gulay. Pero sa totoo lang, napakamahal na ngayon ng gulay talaga. Napakamahal na. Halos hindi mo na rin makaya ang presyo. Lalo na kung kumikita ka lamang ng barya, hindi ka po makakabili ng gulay. Oo. Oo, tig 20 na rin. 20.
Hindi ka rin po makakabili ng gulay kung ano ang pera mo ay barya-barya lang talaga. Kung ganun ang buhay ngayon eh. Ngayon ang buhay talaga ay napakahirap. Mahal ang bilihin. Karamihan walang trabaho. Maaawa ka sa mga nagta-tricycle dyan eh. Oo. Dati, wala akong pera eh. Pagka, ano, kahit na lumapit ka sa tricycle, iiwasan ka pa eh. Ay, meron akong pasahero. Ngayon, may pera na ako. Aba, nag-aagawan sila. Oh, kanya-kanyang hatak. Dito ka sa akin, dito ka sa akin. Kasi, oh, imbis na 20 pesos babayad, bibigay ko 50. O kaya, oh, nag-aagawan sila sa akin kung saan ako sasakay. Naku, ganyan ang buhay ng tao. Oo. Pag wala kang pera, o iiwasan ka pa. Oo. Oo, naranasan ko lahat yan sa buhay ko na mahirap na mahirap ang buhay ko. Eh. Pag nakakita ako ng namamasura, nakikita ko ang sarili ko. Namamasura ako kahit mga bote lang, mga bote o ano, yung ano, karton. Karton. Tapos ibibenta ko sa junk house, makadilihensya ako ng 10 piso, 20 pesos, malaking bagay nun. Pambili na ng tuyo yun eh. Oo. Nako, naranasan ko yan, oh. Sa tanda kong ito, marami na akong karanasan sa buhay. Kaya, ano, kahit anong itanong mo sa akin, sasagutin ko. Maliban na lang sa mga chismis kung ano, hindi ko alam yun. Kung sa tungkol sa pamumuhay, ay masasagot ko kayo.
Okay na yan.
Ay guys, maraming marami pong salamat. Oh. I-subscribe nyo na lang ko sa YouTube, guys. Oh. Maraming marami pong salamat. Oh. At sana po, oh, lahat tayo ay blessing sa araw na to at sa susunod pang mga araw. Maraming salamat po.